Sa kalawasan, dihasa ang iloong anak ng kaluoy, mukhang kapulo sa kalawasan. Di kan sa kahinatnan ng katuwa-wakupang. Sa kung tingo i Pasa Nakasalig ako sa ginoo Ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong Labaw sa mga gwardiya na nagpabuo sa kaadlawon Ang akong kalag nagpabuo sa ginu. dinha sa ginoo ana ang kaluoy ug diha kaniyang kapuno sa kaluwasan ngiyang luwason ang Israel sa tanan niyang katawan So.